Luto nga ako ng Indian food at nagpunta nga pala kami sa Jaarmarkt. Kasama ko nga pala ngayong araw itong si Sarah. Hello mga Jai, samahan nyo nga ako for today's video. Dahil nga alila tayo ng salapi, eh ba hindi tayo pa pwede patambay-tambay laang sa bahay. Kailangan natin magtrabaho mga Jai. Is life nga pala dito sa Europa. Ah, sino ka dyan? Nakalunok nga pala ako ng dalawang bola. Kaya lumaki itong aking tiyan. Aba, anong nakalunok ng bola? Huy, may bata dyan sa loob. Medyo malaki-laki na nga itong aking tiyan mga Jai. Pero hindi pa naman siya nakakaabala sa aking pagtatrabaho mga Jai. Nakakakapoy nga lang kapag ako'y naglalakad. Sino ka dyan? Tagalinis na tagaktulak pa. Nga pala yung pinaggamitan nila, dyan nga pala nila sinasampay yung mga jacket nila. Hindi naman ganun kahirap mga day, yakan-yakan natin yan, di ba? Baka dahil dyan, matalo pa natin si Yulo, aba. After ko nga mag-duty mga day, ay dumiretso nga kami dini. Yan pala ang Jaarmarkt dito sa aming lugar. At panigurado at marami nga naman tayo makikita ng mga second hand. Marami din nagtitinda ng mga brand new. Aba, ito si Sarah, nagdala rin ng sarili niya tulak-tulak. Sabi ko nga kanina sa kanya, eh, baka hindi mo yan mapuno. Tinatanong ko nga siya kanina kung may pera ba siyang dala. Sabi niya sa akin na sa akin daw pera niya. Aba, tatago ka dyan. Dito nga pala banda, eh, sinara nga pala nila para hindi nga makadaan ng mga sasakyan. Dahil napuno nga itong daan ng mga paninda ng mga tao dini. Iba-iba nga ang kanilang tinitinda mga jay. Second hand, at meron din mga gamit sa kusina, sala, at marami ka nga pagpipilian din eh. Medyo maaga-aga pa nga yung mga oras na yung mga jay, kaya hindi nga ganun ka-crowded pa. Sabi ko nga kay Sarah, eh maglibot-libot nga kami dahil maganda-ganda nga ang panahon. Buti na nga lang at hindi umulan. Isang sadya nga pala kami dito. Bakit nga ba kami pumunta dito ni Sarah? Siyempre para suportahan ng aking biyanan. Nga pala siya dito sa magtitinda at nag-volunteer nga lang pala siya. Ayan na, nagkakaway-kaway nga ang aking biyanan. Tuwa nga siya at nakita nga kami. Bali kasi yung kikitain nga pala nila dito ay donate nga pala nila sa simbahan. Paka-enthusiasm nga nitong aking biyanan. Kasi ginagawa niya talaga itong mga bagay nito para sa kanilang church. Sinabi ko nga kay biyanan ay maglilibot-libot nga muna kami. Akala ko naman may paninda ang aking biyanan. Hindi ko na inusisa ang ginagawa ng aking biyanan at umalis na nga rin kami. Nga marami pa nga akong gustong makita din eh, kung ano-ano nga ba yung kanilang tinitinda. Medyo alalay nga ako din sa kay Sarah dahil nga baka nga makabasa. Mga ilang paninda kasi nababasagin. Yan naman kapag bata. Uncontrol minsan ang mga galawan. Ito nga banda ay nakakita nga ako mga libro mga jay. Tig 1 euro, 2 euro, 3 euro. Kaso nga mga jay, hindi naman ako pinanganak na mahilig sa libro. Ikaw pansin nga itong mga itik na naglitawan din sa may tubig. Pre, sino ba naman ang ma-attract dyan kundi ang ating munting Sarah? Sino ba naman hindi ma-attract ng mga bata diyan? Tignan mo yun, ang cute. Siyempre, ang Sarah, gusto laruin ng mga itik. Sabi ko nga sa kanya, wag mo nga hawakan iyan. Todo bantay nga sa kanya ang may-ari mga jay. Kasi may biglang pumaslit itong si Sarah ng isang kabibi. Siyempre 50 cent din yan mga jay. Magkano rin yun in peso.
O diba? Sabi ko naman sa inyo, basta ang Sara. Sara, parang gusto niyang iuwi talaga mga jay. Sinabi ko nga sa kanya, hindi po pwede anak. Napakarami mong itik doon sa bathtub mo. Kasi hindi mo nga pinapansin, itong mga itik halos kaparehas lang naman. Tuwa kasi ito, para naglalangoy kasi yung mga itik mga jay. Dalawa-dalawa nga nakabantay sa kanya mga jay. Mapakali itong mga matatandang ito, taga todo pantay sa aking anak. Abay syempre, hindi na mapupuslit ang aking anak diyan. At natutuwa nga lang siya sa mga kabibing naglilitawan. Sa kabilang banda nga ay meron pang nagtutugtugan. Abay natuwa nga rin ako. Kasi nagbigay buhay nga dito sa Jaarmarkt. Pala yung simbahan ng aking biyanan mga jay. Busy-busy nga ang bawat isa mga jay. At nagutom nga kami mga jay. Na nga laang meron dito nagtitinda ng waffles. Ah, napakasarap mga jay. Simpleng asukal nga lang ang nilagay nila pero napakasarap. Ako nga lang ay nagkape nga lang. Hinayaan ko nga lang ang Sarah kumain ng waffle. At may dala naman ako limonada para sa kanya. Solve na solve na rin kami mag-ina. Tsaka hindi niya rin naman naubos yung waffle. Ano pa nga ba ang ating duty? Yung mga tira-tira ng ating anak. Syempre, yun ang kakainin natin mga nanay. <laughs> Diba? Uy, €1 din yan. Magkano rin yan in peso? Tuwang-tuwa nga ako dinig dahil napakaganda nga ng panahon at sobrang nasulit nga ng bawat isa. Kumbaga, hindi hassle. Kaya nga, pagka-uwi nga namin mga day, inihanda ko na nga ang aking niluto. Ito nga pala ako ng tikka masala diyan. Pe-prepare nga pala ako ng chicken for kabsa. Uy, mga jay, Dutch ang aking asawa, hindi Indiano. So, yun lamang, jay da.